Saglit lang po!
Gaudete Sunday na po, ikatlong linggo po ng Adbiyento. Ang sabi po sa unang pagbasa, sumigaw, na, sumigaw daw ng kagalakan, shout for joy. Samantalang sa second reading, ayon kay San Pablo, rejoice. Pero, ang maganda rito, ang sigaw ni San Juan Bautista sa Ebanghelyo ay pagbabago. At ang pagbabago daw, ang mangyayari, yung mga sundalo, huwag silang mag-alipusta. Yung mga nagpapautang, huwag silang tataas palagi ang kanilang ang interes. Alam nyo, ang rejoice dito, yung ibang tao. Yan ang ibig sabihin ng pagdating ni Jesucristo. Hindi siya naging magalak nung dumating siya. Pinagalak niya tayo. Aba, malapit na talaga po ang pagdating ng Panginoon kapag ang ating buhay, pinagagalak natin ang mas nakakarami.